So, nandito na tayo sa may Talipapa, sa Pasay pa rin tayo umiikot mga kababayan, no? Ganito po kadami yung tao dito sa may Pasay. Ayan po, no? Kasama natin dito si Attorney JB Hinlo, no? So, boses natin sa Senado. So, ayan po, no? Ayan. Ayan, Duterte. Ayan. So, daming tao pala dito sa may Pasay, no? Dami talagang tao dito sa Pasay. Ayan. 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 Grabe yan. Duterte. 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 Ayan, so daming tao dito mga kababayan. Ayan po. No? Oh, boses po ng ating mga kababayan. Oh, ayan. So, ayan. Oh, po. Duterte.
Daw yung chant. Dapat daw Hinlo. You chant daw Hinlo. Kasi Hinlo daw is Spanish. Naririnig pala niya.
<clears throat> Attorney Hinlo po. PDP Laban, Attorney Hinlo po. Duterte, 10 Duterte tayo. Ayan po, ayan.
Duterte po tayo.
Ng ating bayan, numero 28 sa balota'y tandaan, serbisyong may malasakit para sa sambayanan. Bongo ang ating kailangan sa Senado. Bongo, Bongo, numero 28, kasama natin sa bawat hakbang tungo sa pag-ahon para sa bayan, para sa'yo.
Tinatawag ka ng driver. Ano? Hindi ko alam ang ilaw. Saan daw yung ilaw?
Magandang umaga po, ay magandang gabi na po, magandang gabi. Inabot na po yung karaban natin ng alas 6, no? At nandito pa rin tayo paikot-ikot sa may Pasay, no? At nag-umpisa tayo sa may Libertad, no? Sa may Burgos Street. So hanggang ngayon, nandito pa rin po tayo nag-iikot sa may Pasay. Kaya po, kasama po natin yung ating attorney si JB Hinlo po, ano, yan. Oh, daming tao dito sa lugar na ating inikutan, no? Masyadong, yan, JB Hinlo po, JB Hinlo, yan. JB Hinlo sa Senado. So, yan, yan. Oh.
JB Hinlo!
JB Hinlo po. Naubos na po. Yun.
Duterte! Duterte! Hinlo po! Attorney JB Hinlo po! Para sa Senado. JB Hinlo! Naubos na! Naubos na!
Naubos, sir.
Senador ni Duterte, Senador po.
<laughs> Ayan, ayan. Salamat, sir. Naubusan tayo, naubusan. Yan. JB Hinlo po, Attorney JB Hinlo. Ayan.
Duterte tayo!
Hindi itong mga iskinita dito. Ayan.
May Bato, may Bongo, may Quiboloy.
Oh, Duterte. Attorney JB Hinlo po, Attorney JB Hinlo. Ayan. Attorney JB Hinlo po. Attorney JB Hinlo po. Magandang hapon, magandang hapon. Ayan. Ayan. Attorney JB Hinlo. Attorney JB Hinlo. Attorney JB Hinlo po. <laughs> Attorney JB Hinlo.
Duterte tayo, Duterte.
Duterte tayo. PDP Laban. PDP Laban. PDP Laban po, Attorney Hinlo.
Yan. Grabe, no? At marami talagang tao dito sa may Pasay, mga kababayan, no? Kanina pa tayo paikot-ikot, nandito pa rin po tayo sa may Pasay. No? Ayan na po sa Barangay 181 Zone 910, yan. Team Duterte! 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 <laughs> Attorney JB po. Attorney JB. Attorney JB. Attorney JB. Attorney JB po. Attorney JB. Pasay City. Nasa Bayanihan, Maricaban, Pasay City na po tayo. Ayan. Barangay Maricaban, Pasay City. Ayan. Ayan. Barangay Maricaban. So Pasay pa rin, no? Dito pa rin tayo sa Pasay. No? Dito na tayo sa Barangay Maricaban at malapit-lapit na tayong no, matatapos ng motorcade natin. Ay. Attorney JB Hinlo po, yan. Duterte. Attorney JB Hinlo po.
Lagi na lang tayo nasusubsob.
Attorney JB Hinlo po, JB Hinlo. JB Hinlo.
Hindi po.
Senator Ronald Bato de la Rosa, para sa ating seguridad at kaligtasan, sagot na niya, itaga niyo sa bato.
Pasok ka na lang sa loob.
Sisigaw yan.
Mga kababayan, para sa ating seguridad at kaligtasan, patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino.
Bawal yan! Bawal yan! Bawal yan!
Ilaw na?
Pasok na lang.
Hoy, labas na yan! Gaya mo! Pumasok na si Julie? Pumasok si Julie?
Sa kabila po.
Bless, bless! Bless, pakibigay si Julie.
500 daw.
Nahanap na nila, wala pa.
Wala pa siguro.
Ano sasakyan ko?
Kay Julie?
Solid po, solid tayo, mga kababayan. Ano nangyari? Ba't di na umusok?
Sigaw nila? Dapat
Effective ba tong motor?
Wala po tayong pamilya na merienda.
Hindi, bawal.
Bawal po. I am very sorry. Happy.
Bata, bata, bata.
Senator Ronald Bato de la Rosa, para sa ating seguridad at kaligtasan, sagot na niya, itaga niyo sa bato.
Yes, sir!
Mga kababayan, para sa ating seguridad at kaligtasan, patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino.
Attorney JB Hinlo po para sa Senado.
Wala na si Jack! PDP Laban!
So, ayan po, ano, grabe, inabot na tayo ng gabi.
Attorney JB Hinlo para sa Senado.